Ang pag-aangkat ng gulay ang labing siyam na taon ng kabuhayan ni Nanay Amparo. Kada linggo, itinitinda niya ang mga ito sa tapat ng simbahan. Umulan o umaraw, todo kayod siya para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin.
Kung minsan napapagod din, kaya lang nagtsatsaga lang ako. Naawa ako sa anak ko. Gusto ko lang siyang matulungan. Ah, kunti lang naman yung kanya, two hundred lang isang araw, ipaglalaba. Sa baba, mura lang ang kwan ng maglaba, hindi kagaya dito sa Baguio, five hundred, six hundred.
Sa mahal ng bilihin, nais sana nilang magtanim na lamang ng mga gulay na maaari nilang makain sa pang-araw-araw. Sa ganitong paraan, masisiguro rin nilang masustansya raw ang kanilang kinakain. Ang problema?
Wala, wala kaming lupa. Kasi yung, yung asawa ko naman, wala silang lupa parehas. Kaya hindi kami makapagtanim. Kaya dito na lang kami nagkukuha ng ano, pag hanap buhay.
Pero ayon sa isang urban gardener, mayroon umanong alternatibong paraan para makapagtanim kahit walang malawak na espasyo.
Ang pagtatanim, lalo na itong hydroponics, itong uh, prina-practice ko, or hindi naman prina-practice, eh, ginawa ko na itong hobby. Nakatulong ito. Honestly, nagmula nung nagtanim ako, bihira na lang ako bumibili sa palengke ng gulay. Kasi nagkaroon ako ng mindset na parang nakakatakot naman yatang bumili ng gulay kasi hindi naman ako sure kung yung binibili ko is punong-puno ng pesticide or, or insecticide. Alam na, naman natin yung effect.
Pwede nga raw itong gawin kahit sa bubong ng bahay.
Ang urban garden kasi ay maganda talaga, lalo na sa panahon ngayon na malaki ang um, polusyon, lalo na marami ng sasakyan, marami ng uh, carbon emissions. So kapag meron tayong garden sa bahay, hindi lang na ano yung carbon emissions natin, na tutulungan din natin yung sarili natin na magkaroon ng masustansyang pagkain na alam natin na malinis at organic at walang halong chemical.
Isa si Cesario sa naturuan na ni Ronaldo ng urban gardening.
Eh, makakatipid din ng konti tulad ng yung mga gulay. So, bibilhin mo lang mas mahal. Pag na may tanim ka, may makuhanan ka ng mas less yung makukuha mong ano dun sa pagbi- pagbili mo. Na ano yung ano yung health kasi uh, organic yung tinatanim eh. So nakakabigay ng ano ng sa katawan kaysa sa mga nabibili sa labas.
Bukas naman ang City Veterinary and Agriculture Office sa mga nais magpaturo kung paano gawin ang hydroponics.
Since Lahat naman tayo nagsisimula sa wala. Sa mga taong interested na magtanim, mas magandang simulan nila kahit mag-research na lang sila sa online or pwede silang magtanong dito sa office, pwede namin i-guide sila, bigyan ng mga I E Cs para masimulan nila yung mga urban gardens nila. Namin sa mga interested na gumawa ng kanilang urban garden is may mga pa-trainings kami para sa interested. May mga pa-trainings kami regarding urban gardening, hydroponics, at uh, pwede rin yung composting.
Maliit man o walang espasyo, basta may kaalaman at tiyaga, may paraan para sa mas matipid at masustansyang kinabukasan. Aaron Wee, R N G News.